Vice, magandang tanghali, no? At ngayon, Vice, ay kayo ay nahalal sa bagong pamunuan ngayon ng 2024-2025 bilang treasurer dito sa council na ito. Sa part po ba ninyo ngayon, ano bang pinaka-essence nito sa pagtitipon na ito?
Alam niyo, ang kaya natin hinost dito rin sa bayan ng Infanta, napakalaking bagay po nito upang lalo mabigyan natin ng boost, not just morally, pero strategically yung ating mga kapulisan para mas lalo nating mapa-improve yung serbisyo sa ating mamamayan kasama po ng ating mga kapulisan at iba't ibang sektor na tutulong para nga sa police transformation and development.
Kanina ba sa natalakay, meron kayong mga gagawin na resolusyon para makakatulong sa buong probinsya dahil may bago na kayong chairperson ngayon.
Opo, kanina nag-move tayo at pumasa yung resolution requesting or encouraging all the local government units and all the Sangguniang Bayans and Sangguniang Panlalawigan, Sangguniang Panlungsod to enact policies or ordinance para magbuo ng local PNP Advisory Council. Ito ay para makatulong sa police transformation and development at magabayan din yung ating hanay ng kapulisan sa pamamagitan ng iba't ibang sektor.
Vice, yung programa mo ba sa VMLP sa buong Quezon, pwede bang ma-apply dito?
Opo. Kaya nga, in-announce ko din bilang Pangulo ng Vice Mayor's League na i-roll out natin ito sa lahat ng mga Vice Mayor sa meeting namin this coming September.
Siyempre, Vice, yung inaasahan sa pagtitipon na ito <clears throat> na makikinabang ating taong bayan, ano po ito?
Una, syempre, mas lalo po mai-enhance ang kapasidad ng ating mga kapulisan at yung needs analysis ay mas mabilis nating magagawa dahil hindi lamang sa panig ng kapulisan at ng local government yung mga intervention, kundi katuwang natin yung iba't ibang sektor at grupo, mga mamamayan, para mas lalo ma-improve ang serbisyo ng ating kapulisan.
Maraming salamat, Vice.
Maraming salamat po.